For today's video, yan, magluluto tayo ng manok. Yan, English na mga manok. Dili na Bisaya, dili na native, English. Siyempre, pina-signature moves pa. So karon ako na ning gihiwa. Ay, porbida nga pagkahiwa nga mura gigigikan og mga katrabaho og factory eh katong manghiwa ay ba mo ng kuan sweetex ba. Ah, mura ra gitex. Ay, mura gyud kidlat. Pero tirang dali matik na. So, siyempre ako na ning gihugasan guys kay siyempre ito nilutoon ning karon. Ano magina oh? Ah, hiwa pa imo nga mura bitaw og kanang gikuan. Sinukod nga hiwa. Yan. So karon kay ako man ning gihulman ning adjustable, so ako ning iuli pog hapit kay mangayom tag kapayas. Yan. Uy, papait. Hmm, pagkalamia. Hmm. So karon kay baklayonon pa man kay medyo unahan man ng tag-iya ng kapayasan. So karon moadto ta dito mangayo tag kapayas. So naa pa diri isa ni nga balbacoa oh. Perting lamia ang balbacoa. So medyo nakurat si tatay diri kay natulog man ni si tatay, na disturbo noon siya. Pero okay ra tay, mangayo kog kapayas tay kay ako ni skulan ako tong English na manok. Hmm, so anay sa pagkuha ni Adong. Ya. So karon nagkuha na kog kapayas diri no. Gamay ra ni kapayas pero nanusulid kay bunga o namungingi man perting daghana. Hmm. Nawag ni bunga guys. Oh, kita nimo na. Sa man ni nga kapayas ni English ba ni or sa ba ni? Bagong variety ni. Gamay pero oh, sulit kay bunga guys. Pero daghan bunga buyag oh. Yan. Siyempre, ah, namili ko guwang-guwang di kay di man na pwede isago na to ng manok di ang linghod. So kanila kung gikuha ang isa. So siyempre ako lang kung gidungag isa kay mura man og linghod to kung nakuha permiro. So karon kay nakakita pag ko diri og si tawag ni sangig. Hmm, pagkahumot-humot ba kay ni isago ni sa mga utan-utan. So mo ni guys, ako na ning gikuha. Hmm, pagsimot, hmm, sangig gid ay, sangig. Yan. So karon kay medyo gamay mo tong kalha sa balay. So manghulam ta sa mga ate diri. So mo ning kamalig sa mga ate. So yan, manghulam tag kalha diri. So nagbaklay na ko diri padulong sa akong ate. Yan. So dara. So dara na magsugod na tagluto ni karon taud-taud guys. Siyempre, aso sa ning hiwaon niyang daang mga panakot. Ay, signature moves na sad. Itik. Mhm. Da. Mura bitaw gid siya og kanang gigana gikon ay. Na. Tanawa. O siyempre, matik na, mura kidlat. Itik na, hapit panakot. So yan. So nakaunahuna pag kog sagulan kog tanglad ni para hum. So yan. So medyo akong gitanom nga tanglad diri medyo wala pa man ingon nga Ni dako, ah, kwaon na gyapon nato. Bago pa man to. Ato din hugasan nga pinaabtik, no? Kay para maluto na. Siyempre, para makasugol yan, siyempre.
Luto,
Na walang unsaon pagbugkos ang tanglad. Mura gitik, ay mura gikidlat. Yan. So yan, yan guys, inano na paglibod sa tanglad or tangad, yan. So siyempre, plaster na mga panakot diya kay siyempre magluto na ta. Yan, ops, ay sa manguha sa kong dahon sa sili dire. Sige na malimtang dahon sa sili, yan. Kita nyo naman. Oy, perte naghanag hinog sa sili dire, oh. Tapos namungingi sa bunga buyag ning siliha. Yan, gapula-pula oy. So, kanirang udot atong tuyo ani kay mhm. Sa taga probinsya ray kuan ani, no. Master gini ni nga pamaagi, yan. Siyempre di gina malimtan tong kuan diya. Uy, napaisak punuan diri. So, dara namungingi gyapon sa bunga. Yan. Siyempre di gina malimtan tong kalamunggay. Kalamunggay mga pila lang gud kabuok. Taw-taw lang sa tuang lutoon karon. Dili kita to sagol gina siya. Mhm. So karon ako to ni takang gibutang na nig oil. So siyempre oil ginaibutang kay gisahon man to na. Mm, tanawa oh, pina, pina pinawitik, pinaabtik ba. Mm, sagolin na bukal na dali ar kayo. So, so ayan, naplasta na tanan siyempre. Ya, pakasarap. Pag ginaluto, wala gigutom na ko eh. Mhm. So siyempre guys, ato gina siyang palat ning kapayas. Yan, siyempre luto na, kainan na. Salamat sa panonood, kainan na. Follow me for more.